Magandang araw mga kabayan at kadepensa, may ibabahagi na naman ako sa inyo, dahil ngayong araw na ito ay may pag-uusapan tayong tungkol sa ating depensa, Estados Unidos reresbak kapag inatake ng China ang Pilipinas. Pero bago tayo magpatuloy, huwag mo muna kalimutan mag-like, share, and subscribe, paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Sinabi ng mga opisyal ng Washington sa kanilang mga mambabatas na handa ang US na suportahan ang Pilipinas sakaling tumindi ang tensyon sa South China Sea, habang nilalabanan nila ang patuloy na pagsalakay ng China sa karagatan, kabilang ang laser pointing at water cannon attacks laban sa mga tauhan ng Pilipinas. Sa isang pagdinig sa Kongreso ng US House of Representatives noong Biyernes ng umaga, sinabi ng isang opisyal ng US Defense Department na tiyak na ipapatupad ng Washington ang Mutual Defense Treaty commitment nito sa Pilipinas kung may armadong pag-atake laban sa mga asset ng Pilipinas, kabilang na nga ang Philippine Coast Guard, na nakatuon sa West Philippine Sea. Ang Departamento ng Depensa ay napakalinaw pagdating sa aming mga pangako sa kasunduan sa Pilipinas, sabi ni Lindsey Ford, Deputy Assistant Secretary ng US Defense Department, kay Representative Young Kim ng California, na siya ring chairwoman ng Subcommittee sa Indo-Pacific ng House Committee on Foreign Affairs. Handa ba ang US na i-back up ang Mutual Defense Treaty nito gamit ang puwersang militar? At anong mensahe ang ipapadala nito sa ibang mga bansa sa rehiyon kung hindi sapat na tumugon ang US sa isang kaganapan na nag-trigger ng kasunduan na iyon? Tanong ni Kim kay Ford. Upang patunayan ito, binanggit ng opisyal ng depensa ang kredibilidad ng pakikipagtulungan ng militar ng US sa Pilipinas, na aniya ay isang bedrock na bahagi ng seguridad ng US sa Indo-Pacific at sa buong mundo, bukod sa pag-secure ng military foothold ng US sa Pilipinas sa pamamagitan ng 9 na Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sites sa buong bansa. Sinabi ni Ford na tinutulungan din ng Washington ang isang American company na nag-ooperate sa Subic sa pagpapatakbo ng shipyard na nakikita nito bilang isang critical strategic infrastructure. Ang munisipalidad ng Subic sa Zambales ay tahanan ng Subic Port, kung saan dumaong ang malalaking sasakyang pandagat, kabilang ang mga sasakyang militar. Ito ay matatagpuan sa silangan ng West Philippine Sea, na konektado sa South China Sea. Samantala, sinabi ni US Coast Guard Pacific Area Commander Vice Admiral Andrew Chongson, na tinutugunan ng ahensya ang kahilingan ng Pilipinas. Nagbigay siya ng kanyang pahayag nang itinaas ni Kentucky Representative Andy Barr ang pag-aalala ng Philippine Coast Guard sa kakulangan ng magagamit upang ipagtanggol ang sarili. Sa Philippine Coast Guard, Mayroon kaming pinakamalaking programa sa tulong sa sektor ng seguridad sa kanila. Sa katunayan, kapag pinag-uusapan ninyo ang mga asset, kami, sa pamamagitan ng interagency partnerships, ay nagtayo ng isang buong training center upang matulungan sila sa mga operasyon pati na rin ang pagpapanatili ng mga sasakyang dagat na mayroon sila. Sabi ni Tiongson. Sinabi rin ng katulong na kalihim para sa Multilateral Affairs ng Departamento ng Estado na si Jung Pak, na ang kagawaran ng Estado ay nakikipag-ugnayan sa mga kaalyadong bansa sa rehiyon upang tugunan ang alalahanin ng PCG. Sa susunod ko pang video pag-uusapan pa natin ang iba pang tungkol at balita sa ating Hukbong Sandatahan ng Pilipinas. Paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Pwede ka ring manalo ng pera or load dito kapag ikaw ay naging top fan nito at napili. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, and subscribe. Pindutin mo na rin ang bell para updated kayo sa aking mga video. Maraming salamat po.